Kahapon nung sumabog po yung issue ng operasyon ng PNP, CIDG at ng PNP SAF dyan po sa KOJC compound. Hindi lang po isang compound, limang compound po simultaneous ginawa po nila na operasyon. Malaman natin ang pananaw po ng isa po sa mga nandoon mismo sa area, sa ground, on the spot, nang mangyari po ang insidente. Isa po sa mga ministro ng Kingdom of Jesus Christ, ating mga kasama nasa ating phone patch o via Zoom, si Sir Bobby Tormis. Sir Bobby, magandang hapon. Live tayo sa DZAR 1026 SMNI Radio. Kasama po ninyo si Sir Jay Sonsa.
Morning.
Yes, good morning. Good afternoon.
Good afternoon na pala, oh. Eh, para pareho tayo kulang sa tulog eh, oh.
Good afternoon. Oo nga.
Anyways, kumusta? Unang-una, kumustahin muna namin kayo kasi balita namin, magdamag din yung mga mission workers diyan, mga miracle worker, nagbabantay kasi baka bumalik o meron bang bumalik?
Actually, wala namang nakitaan natin na so far na bumalik sila no after na pumunta sila dito, no? May mga dumadaan lang pero hindi naman sila nag-drop by. Pero siyempre tayo na nagkaroon na ng experience, hindi na rin kami dito nagkumpiyansa. Ika nga, ano, kapatid Jay, na kapatid Jay.
Sige, mabuti nandiyan ka kasi para once and for all malinaw dahil alam mo, pinapanood ko yung newscast ng mga tsaka yung mga live reports ng mga mainstream media, no, GMA7, TV5, at kung sino-sino pa. Katulad nung sa GMA, no, pupunahin ko lang kung tama ba yung sinabi ng reporter nila na medyo may pagkamalumanay din magsalita, no, bagamat lalaki, hindi ko alam kung bakla siya o ano. Sabi niya, magugulo daw ang mga miracle worker, yung mga ng missionary workers ng Kingdom, nang dumating ang mga pulis. O parang baliktad eh. Ayun ang nireport nila na nagkakagulo yung mga ano, yung mga tao diyan, tapos kaya dumating yung mga pulis para maampat yung gulo. Ang layo eh, ang layo sa nasubaybayan natin simula alas 4 madaling araw.
Yun nga, ano, no, medyo masakit, ano, kapag ni G at saka MJ kasi yung time na pumasok po yung mga, actually, hindi po talaga sila nag-serve ng warrant. Talagang diretsahang pumasok sila, umakyat. Makikita po yan sa video. Talagang nagsisigawan yung mga worker. Actually, kung makikita mo, ayan o, actually, isang tao nga lang ang umakyat dyan eh, on the first place. Tapos, yung mga tao, yung mga full-time worker, time po yan sana na mag-prayer, devotional. Then, nung nakita nila na may biglang dumating na mga kapulisan, yun, bigla-bigla na umakyat. Kaya kung makikita mo, parang nagpapatintero nga sila eh. Talagang hindi criminal mind yung isa nating kasama kasi kung criminal mind ka, sinunggaban na, hinulog na niya doon sa ano, fast di ba?
Correct, sa ladder, oo. Kaya nga ako nagtataka ron sa reporter ng GMA7, either dumating siya tanghali na at nalimpungatan, hindi niya alam ang nangyari.
Oo. Tanghali na.
Oo, eh, sasabihin niya na parang lumalabas, dumating yung pulis para matapos yung gulo, yung tapusin yung panggugulo. No?
Hindi,
Pinalalabas na, nanggugulo yung mga taga KOJC eh.
hindi, hindi po, Sir Jay, ganito po. Nung nangyari po yun, nung unang-unang pangyari, wala talaga ako doon. Tinawagan lang ako, no? So may commotion na, actually may commotion na. Then aking mga kasamang worker at talagang nasa labas na kasi na-open nga yung gate. Nakita niyo naman talagang tinalian, oo.
Yung gate, oo.
Nung dumating ako, talagang nakikita ko na si kasamang kapatid na si Brother Carlo na nagsasalita na, nakipag-usap na hindi naman kami masamang tao.
Oo.
Humihingi siya ng mga papeles, ganun. Wala silang maibigay. At saka nung pagdating ko, kasamang J at MJ at saka Sir J, hinanap ko talaga sinong team leader. Sabi ko, sino po yung team leader?
Oo.
Ako mismo ang unang, I don't know ha, basta pagdating ko doon, hindi ko sinabi ako mismo, baka may iba pang naghanap. Basta pagdating ko doon, tinanong ko talaga, sino po yung team leader?
Team leader, oh.
Sino?
Tama naman, tama naman.
Walang nagsalita talaga. Wala as in, walang nagsalita talaga. Kaya, tinanong ko talaga sila isa-isa. Tinanong ko talaga. Wala talaga. Hindi ko nga alam. Doon ko lang nalaman na yung tinanong ko pala, isa pala siya doon sa mga leader na yun, pero walang nagsalita.
<laughs> Isa, official pala siya, oo.
Kasi ang sa atin naman, oo, official pala siya.
No.
Ang sa atin naman sana, na
Yun ang hindi ko maintindihan sa mga pulis eh. Kumbaga parang nakakalimutan nila na civilian in character sila. Dapat doon, pag nakita nila, oh, official ba kayo ng Kingdom? O ako po si Captain Jason Sa, yung ganon.
dapat sana nagtanong sila.
Narito po kami para mag-serve ng warrant. Dapat ganon eh. Tapos tinanong ako, narinig ko yung nung tinatanong sila, kahit na si attorney, yung lalaki, yung bata pa, tinatanong niya, sino team?
Oo,
Wala sumasagot. Sabi ko, kabub, anong tawag nito? Ano bang klaseng training meron itong mga pulis ngayon?
kaya nga, at saka Sir Jay, nung napag-alaman namin, kasi itinuro yung unang grupo na umakyat, eh walang identification. Ibig sabihin, yung mga patches nila, wala. Yung pangalan nila, wala.
Uy! Ba? Talagang, ay, yung hindi maganda yon.
Yun. Talaga, talaga.
Oo.
Yun talaga nangyari. Kaya nung time na yon, talagang nagsalita na ako. Sabi ko, kung kayo po ay talagang maganda yung pakay ninyo, ipakita ninyo yung ano ninyo, yung mga papeles. Wala. Walang nagsalita. Sana, ako, humingi ako doon, sana may lumapit, sir. Ito po, ganito, ganito. Para mapag-usapan sana. At saka wala man lang mga government officials like from representative from the LGU, from the city, from the barangay. Wala talagang isa doon. Basta sila na lang. At saka Sir Jay, MJ, pumunta ako sa kabila kasi doon malapit sa may ano, malapit sa may GMC.
Kingdom. Oo.
Oo. Hindi, doon sa GMC sa labas.
Ah, sa labas mismo.
Doon sa may banda 7-Eleven, nandoon.
Oo.
Nakita ko, kalat doon yung mga ano, mga operatiba. Kaya sabi ko, sir, ano ba ang ano ninyo, pakay?
Ano bang meron?
Bakit Oo, ano bang meron?
No?
Bakit ninyo kami ginaganito?
Oo.
O, in-explain ko sa kanila. Sinabi ko pa nga, sir, bakit niyo ginaganito si Pastor? Si Pastor nga lumalaban sa CPP-NPA-NDF. Tapos papasok kayo, kita ninyo, ang mga kapatiran natin, Sir Jay, umaawit na lang kasi wala talagang kalaban-laban.
Oo, nakita namin yun.
Umaawit.
Oo.
Oo, umaawit na lang eh. Kaya kinakausap ko sila. Sabi ko, kung papasok talaga kayo dyan, payag ba kayo na may mga mamatay dyan na mga sibilyan? Kasi ayaw talaga nila na papasok kayo na walang mga legal mga dokumento.
Correct.
Oo. Yun talaga ang nangyari. So, masakit lang isipin, Sir Jay, kasi ang ating mga kasamahan sa ano sa media, binabaliktad. In fact, kung nakita ninyo doon sa ano, doon sa TV5, yung tinakpan ko yung camera, no. Sabi ko, tinanong ko pa yun, ha? Sabi ko, sino bang reporter ninyo? Para kausapin ko sana na ayusin. Sinabihan pa naman ako na ako ang reporter, cameraman ka, reporter ka. Sabi ko nga, kung gano'n, hindi umalis ka dito, hindi ka nagsasabi ng totoo. O tingnan mo, talagang binaliktad, di ba? Binaliktad. Sabi pa nitong spokesperson, ito nakita ko lang, Sir Jay, pagkakataon ko na rin ito, no? Itong spokesperson ng Region 11, na sinabi nila
Yung major. Oh. Yung major na babae.
Oo. Ngayon lang, nakita ko sa YouTube na hinarang daw namin.
Oo.
Ang sakit isipin, paano namin hinarang? Na umakyat na nga sila.
Kaya nga, balintuna doon sa katotohanan, hindi naman pwede magsinungaling yung video. Tayo, kung ano yung sinasabi nila, tayo naman pinapakita natin yung actual, no? Kasi unang-una, yung si Major de la Rey yata yun, eh wala naman doon, no?
Tama po.
So, Hindi niya, kung ano man yung sinasabi niya, puro hearsay, no?
Wala.
Hindi naman ano, ganon din si Colonel Fajardo sa Maynila. So, tayo, ang gagawin lang natin, ilalabas lang natin yung totoo. Sabi nila, wala silang ginawang pagmamalabis. So kung hindi pagmamalabis yung giniba yung gate sa Tamayong, eh, ewan ko kung anong tawag doon, ano?
Oh. So, sa ngayon, yep, go ahead.
Sir Jay, yung pinaka-head nila si Colonel
Clarito.
Clarito, tinanong ko talaga kasi nakita ko sa kanyang patches na from Camp Alagar. Sabi ko, "Sir, you're from the Region 10."
Oo, taga Cagayan de Oro.
Oo, oo, kayo ba assigned sa Region 10 as of now? Oo, galing ako doon, sabi niya. So, kung galing siya doon, ibig sabihin, jurisdiction din yung Davao City. O hindi natin alam kung na-reassign ba siya diyan. Pero bakit siya nagsisinungaling nung tinanong namin siya? Kung sakaling bago siya na-assign diyan.
Apparently, Nung nag-imbestiga ako kahapon, walang tiga Region 11.
Nakakaduda nga. Oh, yun nga, yun nga.
Ang lahat ng dumating diyan kahapon ay galing ng Region 10, Northern Mindanao at saka Central Mindanao. Pati na yung mga SAF galing sa NCR. No? Santa Rosa, Laguna.
Yun nga ang masakit, Sir Jay. Kaya kung nakita niyo po, talagang kinausap ko sila. Sabi ko nga, may nakita ko doon taga Davao na pulis. Sabi ko, "Kayong taga Davao na pulis, kilala niyo naman si Pastor. Hindi naman mamamatay tao yan. Hindi naman ganun ginagawa ni Pastor. Hindi siya masamang tao. Bakit niyo kami ginaganito? Oo. Bakit ninyo gustong pasukin?" Sabi ko nga sa kanila, kung gusto ninyong pasukin yung loob na yung compound namin, papayag ba kayo for the first time in history ang sa mga SAF troopers papatay ng inosente? Oh. Kasi talagang hindi kami papayag hangga't hindi legal yung pagpasok nila.
Eh, hindi yung mga ano eh, hindi maintindihan eh, no? Na pwede naman nilang kaagad-agad nagpakilala, sinabi nila, "Eto po, dala namin yung warrant of arrest galing sa Pasig Regional Trial Court. Marapatin po ninyo kung na may abogado kayo riyan na makausap namin para kasi po merong report na nasa loob si Mr. Quiboloy." Kung gano'n ang approach, walang problema sana eh, di ba?
Opo, opo, opo.
Eh, problema, ang unang nakita namin video, eh, nakasampay yung mga ladder na parang mga magnanakaw na kamo, walang mga inalis pa yung mga patches, no? Dala-dala yung kanilang mga automatic Rifle, oh.
Oo, inalis talaga, inalis.
So talagang mag-iisip ka talaga, ano bang pakay nito? Oh.
Ano, Sir Jay, nakakatuwa na nakakasuka ba na pumasok sila sa isang religious area, God-fearing people, pero ang kanilang mga asta ay full battle gear na para pupunta sa West Philippine Sea. Yun talaga ang
Dapat doon sila pumunta. Oo.
Dapat doon sila. So, tingnan mo, Sir G, ha, kung ang Kingdom workers talagang mga criminal mind pa, yung isa nila na naiwan, ha, naiwan kasi nabuksan, hindi makabalik. O, anong sabi, anong sabi nila?
Makalabas, oo.
O, anong sabi nung isa? Pwede ibalik yung hagdanan para bababa ako. O, pinabalik namin.
Oo.
Hindi namin ginalaw, hindi namin binugbog. Kasi hindi kami ganun.
Oo. Buti naman, mabuti naman. Oo.
Opo.
Oo. Talagang talagang ano, yung aming pagdepensa according lang sa yung hindi mahirakan yung aming ano karapatan.
Yes.
Hindi papasok sila. Oo.
MJ?
Opo, Sir Jay, maraming salamat. Sir Bob, kumusta na po yung mga bata dyan? Marami tayong natanggap na report na marami na trauma ng mga bata.
Yung mga nabulabog ng umaga. Oo, tama.
Yun nga ang masakit kasi hanggang ngayon parang may trauma pa yung mga bata. Kaya ako nagtataka talaga, nasaan ang human rights? Kasi pag mga ganito, human rights kaagad eh. Bakit dito sa atin, wala man lang pumuntang human rights para kumustahin ang mga psychological ano aftermath na ano na tawag nito, pag tawag niya yung pag-aayos ba ng tawag niya.
Tsaka ang hirap dun, Sir Bob, kasi marami tayong nababasa ng mga comment. Iba natutuwa pa eh. Parang karma sa inyo yan, mabuti nga. Parang ang human rights at ang hustisya sa kanila ay selective. At pag parang ang lumalabas ngayon, nadidiscriminate ang mga taga-KJC. Eh pareho naman tayo Pilipino. Pareho din tayo kumakain ng bigas, di ba?
Yung, oo.
Karamihan naman ng mga nagre-react ng ganyan, mga hindi naintindihan yung kanilang ano ginagawa eh.
Mm.
<clears throat> Wala, parang may lang, may masabi.
Kaya tapos, siyempre, tayo, mga kasama natin, mga kingdom worker, kingdom member, ay natrauma na rin. Kaya biro mo, dahil sa ginawa ng mga pulis na yon, na imbis sana ay maging ano natin, katulong natin, depensahan tayo, at magprotekta sa atin, tayo pa ang natatakot ngayon, baka mamaya biglang nanlusob sila. At ang napakasakit pa, kasi handa, makita mo talaga sila, handa silang pumatay. Basta't mag-ano sa kanila, parang sa Bisaya pa, musukol.
O kasi yung mga itsura nila talagang yung mga nakikita mo pumupunta sa giyera na ang mission ay search and destroy, no? Ngayon, may isang concern ako, MJ. Kasi kahapon, dapat may graduation dyan sa loob. Ano nangyari, Bobby? Natuloy ba yung graduation o na-cancel?
Magandang tanong po yan, ano, Sir Jay, no? Kasi actually, after nung nangyari, pumunta din talaga ako doon kasi nag-graduate na yung bata ko. Alam mo, supposedly mag-start po ng 6 o'clock ng umaga.
Oo.
Nandoon na po yun. Kaso nga lang, siyempre, kasama doon yung mga full-time worker, ng mga teachers na nandoon. Tumatagal talaga nakapag-umpisa. In fact, alas 10 na ng umaga, nakapag-umpisa, kawawa nga yung mga bata. So makita mo kung gaano ka-istorbo ang kanilang ginawa. Natapos ang graduation day, nasa almost 4 o'clock, 3 to 4 o'clock na. O, gutom na gutom na yung bata. Kung hindi lang sana gumawa sila ng
Siguro maganda ipaliwanag mo, Bobby, na yung eskwelahan, hindi lang yan eskwelahan para sa mga taga-Kingdom. Kasi marami akong kamag-anak na mga Katoliko, ibang relihiyon na nag-aaral dyan.
Oo.
May Muslim pa nga. Oo.
Oo, kasi ang BMC naman, hindi lang naman ito para sa Kingdom members at saka full-time workers. Na lahat nga ito, yung gaya yung sinabi mo, Sir Jake, na talagang open ito sa lahat. Kaya naawa nga ako sa mga bata, Sir Jake, nung graduation. Kasi biro mo, nag-umpisa ng alas 10, natapos, I think mga 3 or 4 na yung natapos. So, <clears throat> di ba, kung hindi lang sana sila pumasok na ano, na biglaan. Pero Sir Jay, ano ko na lang ha, sabi, actually sinabi ito ni Colonel Clarito, napapasok sana sila nung Sunday ng madaling araw. Pero hindi daw na pinayagan kasi nga daw eh, religious group. So meaning, talagang naniniwala sila na mga mababait kaming tao. Bakit na sinabi pa niya religious group kami kung hindi sila naniniwala mababait kaming tao?
Correct.
Di ba?
Correct. Mukhang matino naman yung Colonel Clarito eh, no? Mukhang malumanay naman, hindi, wala siyang yabang, hindi ko nakita ng yabang. Yung mga maliliit na, hindi naman maliliit. Yung ibang mga opisyal na akala mo bulag at pipi na hindi mo makausap, yun na hindi ko maintindihan eh. And they are supposed to have been graduates of Philippine National Police Academy, mga college graduate. Pero yung iba asal hayop eh. <clears throat>
Kaya nga ano, Sir Jay, talagang ano, hanggang ngayon ay talagang yung pagod, yung ano ba, yung stress ng mga kasama namin dito at saka may kaba kasi may pabalita naman tayo na baka daw babalik na naman at mas worse pa daw ang gagawin nila.
Hindi naman siguro. Oh.
O sana naman hindi po kasi alam mo naman yung trauma, kahit sabihin mo hindi sila babalik pero talagang pabalik-balik yan sa iyo, psychological effect yan.
<clears throat> Tama 'yon. Tama 'yon.
Kaya sana naman ay hindi na nila gawin uli yun para naman ang mga kapatiran natin dito ay magkaroon talaga ng ano, kumbaga peace, peaceful mind kasi hindi naman tayo masamang tao.
Mm.
Bo, Sir Bob,
Well, <clears throat> go ahead, MJ.
Yung bang mga taga-KJC ay magpapatinag, I mean, mababago ba ang paninindigan sa gitna ng mga hamon na ito o mas lalong pagtitibayin ng mga ganap ang pagkakaisa ng mga taga-KJC?
Actually, MJ, talagang nakakataba ng puso, no? Kasi kung nakikita mo ang suporta sa iba't ibang lugar ng ating mga kapatiran through prayers ay talagang ano, nakakataba ng puso. Minsan, yung mga kapatiran natin gusto na nga pumunta dito para susuporta talaga from Luzon, Visayas, kaso nga lang sa layo, no? Kaya through prayers na lang, nagpapadala din sila ng mga mensahe na talagang lalo nilang paigtingin, pagtibayin ang kanilang paglilingkod. Kasi nga, sa ginagawa ng panggigipit sa ating mahal na pastor. In fact, nung nalaman, actually, Sir MJ, Sir J, nung nalaman ito ng ating mga kapatiran ng mga Kingdom members dito sa Davao, sila sila na lang kusang pumunta talaga nung umaga. Mga siguro mga 5 or 6, nagsidatingan sila at talaga sila na mismo ang nakiusap talaga. No, makikita mo talagang dumadami yung mga ano, yung mga members na sa labas kasi alam nila na talagang walang kasalanan si Pastor at bakit ginanito nila ang ating mahal na pastor.
Oo.
Ako may concern lang ako, Bobby, ano, kasi alam ko yung inyong samahan, no, yung simbahan ninyo ay may mga programa, may mga outreach program. Paano 'yan? Hindi ba mahihinto ito o may mga feeding program pa kayo na alam ko para sa mga kabataan?
Yes po.
Ano ang balak ng Kingdom? Suspend muna ba ito o ipagpapatuloy nyo? Paano ba?
Actually, marami nang nagsasabi na baka daw hindi na may pagpatuloy. Patuloy pa rin. Ganito ang advokasya ng ating mahal na pastor. Patuloy pa rin ang ating program, pagpapakain ng mga bata, pagtulong sa mga kabataan, may sports, music, pagtuturo, lahat-lahat. Tuloy-tuloy pa rin ang ating programa. Ang mga kapatiran natin na gustong sasama dito para magprotektar, nandito din. Pero yung iba na kasama doon sa nagpapatuloy na programa ay nandun pa rin sila. So, walang naapekto sa lahat ng programa po ng ating mahal na pastor.
Tsaka, Sir Bob, magbabago ba yung tingin ng KJC sa law enforcers? Kasi parang ang labas nito, si Pastor kasi kilala sa whole of nation approach kaysa ng pamahalaan sa information dissemination kontra CPP, NPA, NDF at lahat ng mga kalaban ng pamahalaan. In fact, sa lawak ng kanyang concern at concern sa bayan, eh lahat po ng mga balita natin sa SMNI, pro-PNP.
As much as possible, yung mga good side, best practices, good practices ng PNP, AFP, ang ating pong binabalandra.
Yes po.
At yung may mga kamalian man, ang tingin natin dyan ay mga isolated incident.
Wala po pagbabago. In fact, naunawaan natin ang ating mga kapulisan na talagang they're only following orders. Actually, Sir MJ, nung dumating po ako, talagang kinausap ko talaga sila. Sabi ko, "Sir, kilala niyo naman si Pastor, nakipaglaban sa CPP, NPA, NDF. Kasamahan ninyo, pinapatay 50 taon ng mga CPP, NPA, NDF. Tapos si Pastor ang tumayo. Tapos ngayon gusto ninyong lusubin, murderin si Pastor. Oh, alam ko, nandito kayo, hindi dahil gusto niyo talaga. Dahil sumusunod lang kayo sa order ng leader ninyo." Alam mo, MJ, nakakataba ng puso, may mga ilan talaga, talagang napailing-iling talaga, makita mo, medyo kanang yung sa Bisaya pa, nang lugmaw ang luha ba?
Oh,
nga kabalo sila nga, oh, kabalo sila nga ang ilang lusubon, mga nanay, mga babae Nandoon, oh, na nag-human barricade.
mga anak, oh.
Makita mo talaga. At ito, MJ, pagkataon ko na lang. Pagkatapos nung ano na sila, nagsialisan, alam mo, nakipag sign peace talaga ang mga pulis sa atin. O, parang sabi nila, Lang, kasi alam naman natin na wala din silang Magagawa kasi nga, utos nga ng taas.
Nakita ko yun. Napag-utusan lang sila.
Kaya medyo masakit lang kasi tayo, tumutulong tayo sa gobyerno, pero ginaganito nila ang ating mahal na pastor.
Well, it's nice to hear na walang nagbago at walang magbabago sa pakikitungo ng KOJC sa ating gobyerno, lalong-lalo na sa Philippine National Police, Bobby. MJ?
Opo, Sir Bob, ano po ang mensahe ninyo sa lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo na nakaka-relate po sa mga pinagdadaanan po ng KJC? Mas lalo sila naku-curious, ano? Sir Jay, sino ba ito si Pastor? Ba't ganito ba katibay ang loob ng mga follower niya, ng sakop niya sa Kingdom of Jesus Christ? Mas lalong, alam mo yung ano, Sir Jay, yung katagang the Streisand effect? Ha? Mas lalo mong ano eh, mas lalo mong hinahanap yung katotohanan dahil nga sa mga nega na mga naririnig mo, talaga maku-curious yung tao, sino ba talaga ito? Ano ba ang mensaheng dala ni Pastor? Sir Bob?
Actually, MJ, magandang tanong po yan, ano? Kasi dumaan man din tayo sa ating pagka-teenager, no? Saka na-convert tayo dito sa Kingdom way back 1997, no? So kung naalala ninyo, no, alam ko si Sir Jason sa alam niya to, yung panahon ni Flor Contemplacion na naibitay kasi sikat na sikat ito sa ano noon eh, sa dating Big Network.
Sa amin. Oo, sa amin, sa ABS-CBN noon, no, nandun pa ako.
Oo. Oo. Oo, kayo nagko-cover noon. Yun yung time po, Sir Jay, na nag-aklas kami sa aming eskwelahan. Diyan, nagrarally din kami. Talagang ayaw namin yung mga, alam mo na, mga kabataan, mga operation, gano'n.
Oo.
So, gano'n po yung ating, ano, yung damdamin.
Correct.
Pero, noong nakita po natin ang ating mahal na pastor, lalong-lalo na yung kanyang mga mensahe, tunay na pagbabago, pag-ibig, yung pag-ibig sa kaaway, yun talagang tumusok sa puso natin na madali lang pala basta may Diyos ka sa puso mo.
Correct.
Kaya ito ang dahilan kung bakit na mahal na mahal namin si Pastor kasi nga ay siya ang nakapagbago sa buhay namin. Ako personally, siya talaga ang dahilan na nakapagbago. Yung buhay namin ay nagbago. Kaya hindi mo ma-blame itong mga full-time worker na handang magpakamatay, magproteksyon sa ating mahal na pastor kasi nga si pastor ang dahilan kung bakit kami nandito, naging mabuting tao, hindi sakit sa lipunan.
<clears throat> Correct. Hindi problema ng lipunan.
Sir Jay. Hindi na problema, oo.
Bobby, maraming maraming salamat na sa oras na pinagkaloob mo sa amin dito sa Makialam, sa SMNI, sa DZAR ngayong araw na ito at patuloy kami makikipag-ugnayan sa inyo sa mga karagdagang pang pangyayari dyan sa Davao City sa pagpapatuloy ng aming broadcast. Maraming salamat sa iyo, Bobby.
Magpapadala tayo ng kape dyan, Sir Bob.
Maraming salamat din sa inyo.
Para wide, alert and awake tayo.
Yes po, Sir MJ. Okay, salamat po, Sir MJ at Sir Jay.